Alright, good morning. Nahuli na si Arnie Teves. Ito yung notorious, yung bandido na nasangkot sa maraming mga namatay na tao. Former ano to eh, congressman na nagtatago sa Cambodia at nahuli na ngayon. Okay, ng mga Interpol. So, the word is entrapment. Darating tayo diyan at yan din daw ang pinipredict ng mga tao kay Duterte, sa mga Duterte, sa mga kasamahan ni Duterte. Yan din daw ang mangyayari. At meron dito nga big argument sa bagay na yan dahil hindi nila magagawa kay Digong yun dahil ang sabi ni Marcos sa Germany during his visit ay hindi daw nila nire-recognize ang ICC. Palagay ko ano eh, I use the word entrapment dahil hindi mo po pwedeng sabi, alam, aware ang mga ICC kung gaano kalaking isda itong si Digong. Sabi nila yung organized crime daw ang nangyari at he's surrounded with powerful people. So, kailangan ay timing is everything. So, ngayon ay alam din naman din na Tatay Diggs to eh, na pinapaniwala lang sila na ang mga ICC ay walang hindi makakagalaw dahil si Marcos ay very vocal na sinasabi na hindi nila recognize ang ICC. Pero pagka andyan na yan ay as this moment ay siyempre politiko si Marcos eh. Kailangan wala pa naman, hindi pa naman kasadong-kasado, hindi pa yung time, yung exact date na huhulihin si Digong ay wala pa dyan. Inaayos pa nila, ina-assess pa nila ang sitwasyon. You know, timing is everything. And then pag dumating na dyan, eh di saka sasabihin ni <laughs> Marcos, ay wala tayong magagawa, compromise na tayo. So, yun ang mangyayari diyan. The word is entrapment. Yun ang inaasahan natin dito. Anyway, one thing about Pilosopong Mamay ay may bonus. Okay, ipapasyal ko muna kayo dito. Oh, nakikita nyo ba to? Wow!
Woohoo! Okay. By the way, andito tayo ngayon sa Portland. Alright, here's the situation. Bakit hindi maaaring hindi kunin ng ICC si Digong? Si Digong ay kung gagawing trophy ng ICC dahil ginalit ni Digong ang ICC. Okay? Kung natatandaan ninyo, maraming ginalit si Digong ng mga presidente sa Southeast Asia. At hindi na nga daw siya kinakausap. Okay? <laughs> Oo. Pinagbumumura niya yung iyot, yung mga European. So, just a matter of time. At talagang kailangan galingan nila, kailangan smooth ang kanilang ano. At siyempre, sila na rin siguro nabigay ng strategy kay Bongbong Marcos, wag mo nga aminin na padating kami dyan. Okay? So, yun na yun. Countdown na po ngayon ang paghuli kay Digong. Sample na yan na ganun lang kadali ang pagkumilos na ang mga international police. So, one thing about Pilosopong Mamay ay yung aking insight, ang aking trade. Yes, meron kayong mas accurate detail kung pupunta kayo sa national news, pero yung insight ng mga vlogger, sometimes they're gifted. Okay? Na may mga anggulo na hindi basta mailalabas sa national TV. So, meron din namang advantage sa mga vlogger. Okay? Alright. So, okay, meantime, ay take advantage natin. Andito tayo ngayon sa, ano ha, sa Portland, Oregon. Okay? So, etong place na to, dito sinushooting ang yung Twilight. Okay? Kasi, naka-raincoat tayo kasi ano dito eh, lagi umuulan-ulan. So, anyway, tuloy-tuloy tayo sa pamamasyal. Napakaganda dito. Itong tulay na to ay aakyatin natin. Yan, yan, yan. Yan, yan. Diyan daw maganda mag-propose. At saka kung magdi-divorce naman, dyan din itutulak mo na lang. <laughs> Alright? So, okay, pupunta tayo dyan. Ang maganda dito, pagka dinala mo yung misis mo dito, parang lahat ng mga kasalanan mo ay bawi na, okay? Basta nahag mo siya dito and then nagpa-picture kayo. Yun. Yun ang magic ng waterfalls na to. Napakaganda. Wow. Wow. Actually, sa Pilipinas, maraming ganito eh. Kaya lamang ay kailangan mag-improve ang ano, ang tourist department natin.
Department of Tourism.
At para ang problema sa atin eh, ano eh, ang complaint ko doon, pag nauwi ako, ang napabalita na ang mga Pilipino na napakabaho ng bathroom.
Public bathroom.
Kailangan, ano, anyway, pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video.
Public bathroom.
Okay? So, meantime, kailangan umakyat tayo doon. Alright, okay. I'll see you with my next vlog.